Matagal ng issue ang katiwalian sa flood control projects at ngayon, matapos ang napakaraming ulat ng ghost projects at anomalya, saka pa lamang nag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng pagbuo ng isang independent commission para imbestigahan ito. Ngunit ayon kay Vice President Sara Duterte, huli na ang lahat at tila wala ring malinaw na direksyon ang administrasyon sa laban kontra korupsyon. Bilang dating alkalde ng Davao City, matagal nang alam ni V P Sara ang ugat ng problema. Noong twenty ten pa lamang, kitang-kita na raw ang irregularidad sa flood control projects. At habang dumaraan ang iba't ibang administrasyon, lalong lumala ang kalakaran. Kaya't para sa kanya, hindi na sapat ang isang bagong komisyon, lalo na kung ang mga nasa kapangyarihan ay walang tunay na political will para sugpuin ang katiwalian. Mas mabigat pa dito, muling binuksan ni V P Sara ang usapin ng kanyang pagbibitiw bilang kalihim ng Department of Education. Ayon sa kanya, malinaw na ebidensya ng pangingialam ng Kamara ang ginawang paghahati-hati sa pondo ng school building program. Sa halip na bigyang proteksyon ang budget ng mga paaralan, ginawang pork barrel umano ng ilang kongresista ang pondo para sa edukasyon ng kabataan. Sa puntong ito, hindi maikakaila na may pagkukulang din ng Pangulo. Sabi ni V P Sara, alam mismo ng palasyo ang mga anomalyang ito, ngunit piniling balewalain. Kaya't ang biglaang aksyon ngayon laban sa flood control corruption ay kahina-hinala. Baka raw may ibang agenda o diversionary tactic upang ilihis ang mata ng publiko. Kung tutuusin, tama ang kanyang punto. Kung seryoso ang Malacañang, isang araw lang ay matatapos ang investigasyon. Nasa mga dokumento at record na lahat ng ebidensya kung sino ang nakinabang, sino ang nagmaniobra, at sino ang tumanggap ng pondo. Ngunit imbes na resolbahin agad, tila isang zarzuela lamang ang ipinapakita sa publiko. Para sa mga taga-suporta ng Duterte, malinaw na si V P Sara ang may tapang na magsabi ng totoo. Hindi siya natatakot na harapin ang Kamara at hindi siya nag-aatubiling sabihin na may kakulangan ang kasalukuyang liderato. Ito ang klase ng pamumuno na naninindigan sa prinsipyo kahit pa siya'y iwanan o atakihin ng mga nasa kapangyarihan. Sa huli, ang tanong ng taumbayan ay simple. May mangyayari ba talaga sa investigasyong ito? O isa na namang palabas na magtatapos na walang napaparusahan? Kung ang kasaysayan ang pagbabasehan, tila tama si V P Sara, at hanggang hindi inuugat ang tunay na problema ng katiwalian sa loob ng gobyerno, mananatiling binabaha hindi lang ang ating mga lansangan, kundi pati ang tiwala ng bayan.